October 3, 2022, pinagbabaril ng malapitan habang nagmamaneho sa kanyang sasakyan ang broadcaster na si Percival Carag Mabasa o Percy Lapid sa Las Piñas. August 2, 2023, pinagbabaril ng mga pulis si Gerod Jemboy Baltazar sa Navotas City matapos itong mapagkamalang suspect sa isang insidente ng pamamaril. At September 14, 2023, pinagbabaril ng dalawang lalaki sa harap ng kanyang bahay sa Bangued, Abra na si Attorney Maria Saniata Liwliwa Gonzales Alzate. Ilan lamang yan sa mga kaso ng pamamaril sa Luzon na ikinaalarma ng grupong Amnesty International, isang international non-government organization na nagsusulong ng karapatang pantao. Ayon sa grupo, lantaran pa rin ng EJK, red tagging at mga paglabag sa karapatang pantao sa ilalim ng administrasyong Marcos.
It's the same thing over and over again. No, hindi ito mga bagong fenomeno kasi pag may nagtanong, no, na bakit may red tagging sa panahon ni BBM, hindi lang po sa panahon ni BBM nag-start ang red tagging. No, bukod dun sa panahon ng martial law, even during the time of Cory, until doon sa last president, merong red tagging.
Sa datos ng Amnesty International Philippines, umabot na sa 329 na kaso ng extrajudicial killings ang naitala mula nang maupo si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon sa grupo, hindi sapat na mapanagot lang ang mga bumaril, kundi pati ang mga nasa likod ng pamamaril.
Hindi talaga umuusad yung tinatawag nating wheels of justice. No, ano na nangyari sa case ni Percy Lapid? No? Meron ba tayong masasabi na hooray? No, finally, naikulong na, at kung maikulong man yung mga triggerman, yung tinatawag nating mastermind nasaan? Ito yung problema, no? Talagang maraming nakakalusot. Again, as we've said, hindi ito bago.
Sa kaso ng Cordillera, lantaran pa rin ang mga insidente ng extrajudicial killings, red tagging at mga paglabag sa mga karapatan ng mga indigenous groups.
The problem in unlawful killings is that it's hard to build a winnable case, especially in cases to where many victims or witnesses won't speak or give their testimonies.
Ikinababahala rin ng National Union of Journalists of the Philippines ang mga kaso ng red tagging, harassment, intimidation at pagpatay sa mga miyembro ng media. Sa datos ng NUJP mula July 1, 2022 hanggang April 30, 2024, 135 insidente ng pag-atake at pananakot sa mga media ang naitala. Pinakamarami dito ang intimidation o pananakot sa mga mamamahayag na umabot sa 75 At tatlo ang napatay. Sinundan naman ito ng 15 insidente ng cyber attacks at 14 na insidente ng assault and harassment. Naitala ang pinakamaraming kaso sa Metro Manila na umabot sa 82 at sinundan ito ng 16 na kaso sa Eastern Visayas, 8 sa Bicol Region at 7 sa Cordillera. Malaking hamon din ngayon ang pagkawala ng ilang media outfits.
Pag nawawala yung news, humihina rin yung ating state of public education, di ba? Kaya tayo na ang pinakamahinang reading comprehension. Mawawala pa yung mga newspapers, edi wala na. If you go to Mindanao, halos wala nang print eh.
Noong Enero, bumisita sa bansa si UN Special Rapporteur Irene Khan para alamin ang estado ng freedom of expression sa bansa. Isa sa naging rekomendasyon niya rito ang pagbuwag sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict na nasa likod umano ng harassment at pagre-red tag. Ayon sa Amnesty International, matagal na nila itong suhestyon sa pamahalaan.
Yung nakalagay sa papel, nakalagay sa website nila versus how they act on the ground, very much different. No? Yung whole nation approach na supposedly ang pangunahing galaw ay development, hindi natin nakikita. Ang pangunahing galaw ay magturo, magmakapili. Ikaw, terorista ka, ikaw, komunista ka, ikaw. Parang ganun na nangyayari eh.
Itinanggi naman ito ng NTF-ELCAC.
Last year pa po kami nagre-recalibrate, no, at ilang beses na nga nating in-announce yan through our Executive Director, Usec Jun Torres, and of course, the chair of the Stratcom cluster of ELCAC, si Assistant Director General Jonathan Malaya, na in fact, as early as last year, in fact, di ako nagkakamali, as early as May, pinag-uusapan na yung ating transition, no, from NTF-ELCAC to a Task Force on Unity, Peace and Development or UPAD.
Tiniyak naman ng NTF-ELCAC na patuloy ang pagtupad at pagsusulong nito ng mga programa tungo sa kapayapaan. Nauna na ring inihayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na nakatutok ang kanyang administrasyon sa pagsasaalang-alang sa karapatang pantao sa mga drug suspect at pag-rehabilitate sa mga ito bilang mas epektibong paraan laban sa droga. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.